Solusyon sa butas na tangke, panoorin mo tong video na to, baka makatulong sa'yo pag nabutas yung tangke mo. Dinala ko nga pala sa bayan yung tangke para ipaayos. Ang ginawa ni Kuya, nilinis niya muna ito para maganda yung kapit ng tingga dito. Tingga na nga pala yung ginamit ni Kuya dito para matibay daw sabi niya sa akin kasi maraming mga tropa ko dito na dito nagpagawa ng kanilang mga tangke na butas. Kaya dito ko na rin dinala yung tangke ko. Yung gamit niya pala dito, yung parang bakal na iniinit lang tapos tutunawin na yung tingga. Mas maganda daw yung kapit dito kumpara sa epoxy na ginagamit ng iba. Mas matibay daw ito kaysa epoxy. Yung epoxy, linggo lang daw yung tinatagal. Natatanggal na, naglilik na ulit. Kaya dito ko na lang dinala. Dahil may nakapagsabi sa akin ng isang tropa ko, 5 years na daw yung kanya, hindi pa rin naglilik yung tangke niya. At ito na pala yung finished product ni Kuya. Nilagyan ko nga pala ito ng gasolina para makita kung may leak ba yung pagka-repair ni Kuya. Sa tingin ko okay naman yung pagka-repair ni Kuya, kaya ang ginawa ko, inuwi ko na lang sa bahay at kinabit yung tangke niya. Obserbahan natin siguro to mga isang linggo. I-update ko na lang kayo sa sunod na video. At kung may nakatulong tong video na to at nagkaroon ka ng idea about sa tangke ng mga motor nyo, paki-like naman at saka subscribe ng ating channel. Maraming salamat po.